And yes, mga kabarangay, habang tayo ay nagbibisita ng ating mga sityo, ay nakatawag ng pansin sa atin ang punong ito na hitik na hitik sa bunga. Ang pangalan nito ay, kung tawagin ay bignay. At yung bignay na iyan, mga kabarangay, kapag namumula na at pwede nang kainin at sipsipin ang katas, ay napakainam pala nitong paggamot sa ating mga karamdaman katulad ng mataas ang presyon ng dugo, mataas ang sugar, and marami pa raw ibang nakakagaling at nakakagamot ang prutas na ito. Ito ang puno ng bignay. Sa mga hindi pa nakakaalam, baka ito yung masusugagaan nyo or makikita nyo sa inyong mga bukirin or sa mga gubat pagka kayo napasyal sa mga bukid at sa mga liblib na lugar. Itong bignay na ito ay maraming health benefits, kaya itry ninyo at napakaganda nitong gamitin para sa ating mga kalusugan. Okay?